Gusto ko to, oh. Gusto ko to. I like this one. one thousand euro. one thousand euro kapin. Then, naa siya bintana. Dara oh. Oh. Metal siya. Pero display lang ni siya. Assemble man ni nila pag palito nimo. This dara iyang door. Pero kahoy man gud siya go dali ra kay maguba. Mas nindot tong steel. Ana, oh, nindot siya. Warm pa jud siya. Oh, di ba? Pwede na ka magkuan-kuan dire. Butang-butang og kuan. Pero mas nindot tong isa, guys. Nindot siya. Kuan siya. Gahi. Ah, mas nindot ang isa, guys. Tan-awa tong isa kung pwede. Ano siya? Ano siya? Isa ra ang iyang bintana. Dara oh. Siya. May balay, guys. <laughs> Ah, wala man gud ko'y shed. Kani, nindot pud ni siya. Ah. Pero mahal man siya. Pero nindot siya. Pang garden. Ay, may bintana din doon. Oh. Ayan, transparent lang siya, makita siya. Ay, ito talaga ang gusto ko. Pero mahal man siya. Ayan, oh. Malaki din siya. Oh, parang bahay na siya. Ay, ato, oh, ang ganda. Ala, oh, ti, nindot ni siya, ti paliton <laughs> tapos ibutang sa akong likod. <laughs> Mura siya balay. Mura siya balay. Istorya pa man niya. Nindot, oh, dako kaayo, oh, space. Oh. Mao ni siya, oh. Oh. No. Oh. Kaso wala lang siyang ano. Kani jud nindot pud ni siya. Pangarap ko to bilhin dati pero nung nagkapera na ako, umayaw na ako. <laughs> Kasi na-discourage ako doon sa kapitbahay namin. Oh, umayaw ako. Kasi sabi ko, uwi ko na lang sa Pilipinas. Yung pera na yan, pinagawa ko na lang ng ano, pinagawa ko na lang ng business or sa mag-open na lang og store. Open ko store sa amin, guys. Yung kapatid ko yung mag-manage. Ayan, nindot din siya. Nindot din siya. Pero gamay siya. Wala. Wala gani bintana. Sangko na ra. Wala siya. Sangko gani ang akong ulo ani. Pero metal man gud siya, nindot siya. Nindot jud ni siya. Kani jud ako gusto. Kani og kani. Ay, mura na ni siya balay.
Mm. Mura na gyud siyang balay. Maigo na siya isa ka bed. Kay naa man gud ko space sa likod niya. Nindot ni siya ba paabangan. Paabangan kaso mahal biya ang abang diri sa among balay, no. Pero mag kinahanglan pa ko permit ani. Ay kinahanglan jud diri permit ug tax siguro. Ambot oy. Hmm? Ano siya. So mao na to, guys. Thank you so much for watching. Nandito ako kasi nagtingin ako ng apple trees. Itanim ko sa harap namin. Pero wala silang apple. Ubos na. Okay, bye guys.